Ang buhay ay napakahalaga, kaya lang madalas hindi natin to alintana. Marami ang sumasayang sa mga panahong hindi na natin maibabalik. Yan ay madaling makita sa pamamagitan lang ng pag-obserba sa kapaligiran. May oras na nasasayang dahil sa kasalanan ng iba. Marahil dahil sa inefficiency nila, palpak na sistema, o dahil wala silang pahalaga sa oras kaya tuloy pati yung maayos, nauubos ang oras sa kahihintay. Yung oras na yun sana ay pwede pang gamitin sa mas makabuluhan. May oras ding nasasayang dahil sa maling paglalaan. Yun bang maraming kaabalahan pero ang level of productivity ay napakababa. May gastos, oras na nauubos, pagkakataong nasasayang at ang dahilan, mga kaabalahan na wala namang idudulot na matinong balik o mapapala. Yang ganyan, choice na natin yan. Hindi na yan dahil sa iba, meron na tayong responsibility dyan. Meron din namang mga taong hindi siniseryoso ang buhay at feeling unlimited ang supply nito. Kaya nandun ang kaisipan na, saka na lang ako magsiseryoso kapag matanda na ako. Ang problema naman yan, pag mali ang pundasyon ng buhay, mauubos ang panahon mo later on. Kaya mangyayari para ituwid itong mga pagkakamali mo nung una, uubusin mo yung panahon mo ngayon. Ang paglilibang, kasiyahan, masayang karanasan, may mga lugar din naman yan sa buhay ng tao. Pero hindi tayo nabubuhay para sa mga ito. Meron nga nagsabi na may mga tao daw na yung unang kalahati ng buhay nila ay magagamit ng mali at yung pangalawang kalahati ay gagamitin para ituwid yung mga pagkakamaling iyon. Alam mo, hindi mo kailangang makarating sa dulo ng buhay para masabi na mali ang landas ng buhay mo dahil ngayon pa lang, ay maaari mo nang malaman yan at maituwid. Kailangan mo lang ng tamang pamantayan sa pagsasaayos nito. At dahil mahal tayo ng Diyos, binigay niya ang gabay ng ating buhay at yan at ang Biblia. Sabi nga ng Bible, lahat ng kasulatan ay sinulat sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid at sa pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Kabilang sa gabay ng Biblia ay ang pagsasaway sa maling pamumuhay at pagsasanay sa matuwid na pamumuhay. Hindi lahat ng masaya ay tama at hindi lahat ng tama ay masaya. Pero lahat ng tama ay tunay na kapakipakinabang at makapagpapabuti ng takbo ng ating buhay. Buhay na hindi pagsisisihan? Posible yan kung tama ang landas na iyong tatahakin at ang tamang landas ay matatagpuan sa tunay na gabay ng buhay, ang Biblia. Basa ka pa at asa ka pa.